Open umano ang presidente para mapag-usapan ang pagbabalik ng Pilipinas sa International Criminal Court. Ito ang inilahad ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na bukas si Presidente Bongbong Marcos na mapag-usapan ang posibleng muling pagsali sa International Criminal Court. Kasunod ito ng suhestyon ng isang United Nations Special Rapporteur na ratipikahan ng Pilipinas ang ilang international human rights treaties at bumalik sa ICC. Taong 2018 nang maghain ng written notification of withdrawal nooy dating Presidente Rodrigo Duterte para kumalas sa ICC. Naging epektibo ito matapos ang isang taon. Mga kaibigan, ang pagbabalik ng Pilipinas sa International Criminal Court o ICC ay isang sensitibo at mahalagang isyu na may malalim na implikasyon sa politika, hustisya at soberanya ng bansa. Ang pagbabalik ay mensahe na ang bansa ay seryoso sa pagpatupad sa pandaigdigang obligasyon at hustisya, proteksyon para sa mga mamamayan sa mga pagkakataong bigo ang lokal na sistema ng hustisya. Nagsisilbing huling hantungan ang ICC para sa mga biktima ng pang-aabuso. Ang muling pagpasok sa ICC ay maaaring tingnang panghihimasok sa internal na usapin ng bansa, partikular sa sistema ng hustisya. May sariling hudikatura ang Pilipinas. Naniniwala tayo na may sapat na mekanismo ang bansa upang imbestigahan at litisin ang mga paglabag sa batas. Kaya hindi na kailangang dumulog sa dayuhang korte. May pananaw na ginagamit lang umano ang ICC bilang tool laban sa mga dating opisyal o kalaban sa politika. Ang pagbabalik ay tila pag-uurong ng prinsipyo ng pagiging independent ng Pilipinas sa harap ng international institution. Depende sa intensyon ng pagbabalik. Kung layunin ay itaguyod ang hustisya, suportado ito. Ngunit kung ito ay para lamang sa political vendetta, dapat pag-isipan muli. Dapat may malawak na konsultasyon. Mahalaga ang public discourse, legal na pagsusuri, at partisipasyon ng mga eksperto bago magdesisyon. Paglilinaw ng saklaw ng ICC. Kailangan ipaliwanag sa publiko kung ano ang tunay na kapangyarihan ng ICC at kung paano ito makakatulong sa Pilipinas.